Hello guys and welcome back to my channel. So for today's video is pag-uusapan natin kung paano nga ba makakapunta dito sa Italia para magtrabaho. So guys, kung gusto nyo pumunta dito sa Italia para magtrabaho, merong apat na pamamaraan para makapunta kayo dito sa Italia. Pero yung panghuli, hindi ko siya nire-recommend kasi it's too risky. So guys, disclaimer lang, I'm not an immigration lawyer or consultant or expert, and I'm not affiliated with any agencies na nagpapalakad papunta sa ibang bansa, lalong-lalo na dito sa Europe. Itong mga sasabihin ko is base lamang sa mga nalalaman ko, sa mga nababasa ko sa journal dito, at sa experience ko na mismo kung paano ako nakapunta dito, at sa mga kwento ng ibang Pilipino kung paano sila nakarating dito sa Italia. So guys, yung apat na paraan paano makapunta dito sa Italia ay ang unang-una yung sa pamamagitan ng pagpetisyon. Pangalawa, sa pamamagitan ng Decreto Flussi or direct hire. Ang pangatlo ay ang student visa. At ang pang-apat, ito ay hindi ko siya nire-recommend kasi it's too risky nga at delikado, is sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tourist visa o pagiging turista dito sa Italia. So guys, first things first, ang pinakamabisang paraan para makapunta dito sa Italia is yung pagpetisyon o tinatawag nilang family reconciliation, o kung sa Italiano ito ay tinatawag na ricongiungimento familiare. I'm not sure kung tama yung pronunciation ko. So yon. So ito is applicable lamang sa mga may kamag-anak dito sa Italy, lalong-lalo na yung magulang, asawa, at anak. Okay, unang-una magulang, syempre kung yung magulang is nandito at yung mga anak sa Pilipinas is pwede niyang petisyonin yung kanyang anak papunta dito sa Italia. Pero may twist yun, as long as yung anak is hindi pa lumagpas sa 18 anni or 18 years old. So hindi ko alam sa ibang bansa kung ano yung rules nila para magpetisyon ng anak. So dito sa Italy, pwede mong petisyonin yung anak mo sa Pilipinas para dalhin dito as long as hindi pa siya lumagpas ng 18 years old. So yon. Pangalawa yung asawa. So halimbawa yung partner nandito sa Italia, o yung marito o moglie o yung husband or wife nandito, tas yung partner, yung kabiyak na sa Pilipinas at mga anak. So pwede din niyang petisyonin yung kanyang asawa at mga anak na nasa Pilipinas na dalhin dito sa Italy. Yun nga, as long as yung anak is hindi pa lumagpas ng 18 years old.
So, yon. At yung pangatlo is sa magulang. Halimbawa, may anak dito sa Italia, tapos yung mga magulang niya is nasa Pilipinas, at may magandang trabaho, maganda yung reddito, yung tinatawag nilang yearly income mo, at may bahay, ganyan, basta stable dito sa Italy. So, pwede niya ding ipetisyon yung kanyang magulang papunta dito sa Italy. But it is sad to say, pag mga kapatid is parang hindi yata pwede ipetisyon papunta dito sa Italy. Yung alam ko lang yung magulang, yung asawa at anak, at kung yung mga magulang nandito sa Italia, syempre yung mga anak nila na nasa Pilipinas, pwede nilang dalhin dito as long as hindi pa nga umabot ng 18 anni or 18 years old. Pero guys, hindi basta-basta makakapagpetisyon papunta dito sa Italy. Hindi ibig sabihin na kung nandito ka na sa Italy, is mapipetisyon mo na agad yung mga kapamilya mo sa Pilipinas. It is because every year meron silang paiba-ibang requirements para makapagpetisyon. Binabase kasi nila yan sa yung reddito o yung kita mo yearly, kung ilang katao lang ba yung mapetisyon mo. Pwede mo naman ipetisyon pa isa-isa or pwede mo ipetisyon lahat kung kaya ng iyong reddito. At yearly, paiba-iba kasi yung requirements dito sa Italia kung paano magpetisyon ng mga pamilya na mula sa Pilipinas na gustong dalhin dito sa Italia. So yearly, ina-announce naman nila yan at may mga journal naman yan dito or what do you call this one? Mga diaryo, ganyan. Especially sa website ng immigration, ina-announce naman nila yan doon kung ano yung mga requirements para makapag petisyon ka ng pamilya mo from Philippines na dadalhin mo dito sa Italy. Pangalawang paraan para makapunta dito sa Italia is yung tinatawag nilang Decreto Flussi. So ito yung ina-establish ng Italian government like yearly, and they allow foreign workers na makapasok dito sa Italy, whether it's seasonal or non-seasonal worker. So yearly, ginaganap yan, ina-announce yan ng Italian government, usually first quarter rather of the year, like mga March or February. Yan, ina-announce nila kung anong workers yung kailangan nila at ilang workers yung kailangan nila. So last year, 2023 Decreto Flussi, is nangailangan sila ng caregiver at domestic helper, pero nag-close na yung application nito last December, I think, or November. And for this year, Tiyak mag-o-open na naman yon. At may nakita akong isang article, ito ay Patronato Acli, parang agency siya na kung saan magpa-process ng documents ang isang employer para makapag-hire ng worker. By the way guys, ang Decreto Flussi pala ay kailangan mo ng employer dito sa Italy para dalhin ka dito at magtrabaho. So sa page na to, ililink ko siya sa description. So for 2024, nangangailangan sila ng 151,000 workers. So 89,050 dito is seasonal workers. Yun yung mga nasa farm, hotel, ganyan. Basta seasonal, yun yung kailangan nila, 89,050. At yung mga non-seasonal worker naman is 61,950 yung kailangan nila. So sa mga non-seasonal worker, so nandito yung Philippines, nandito din yung Bangladesh. So ililink ko na lang guys sa description at tingnan nyo na lang. So ito yung mga example lang, babasahin ko lang. Yung mga nasa non-seasonal worker, kailangan nila sa construction sector, tourism, mechanical sector, telecommunication, food sector, etc. So nandyan yung mga kailangan nila for this year. So, pero ito hindi pa ito final. Lilink ko na lang dyan sa description, basahin nyo na lang. Guys, yung Decreto Flussi pala is kailangan mo ng employer dito sa Italy. So siya yung magsasubmit ng pangalan mo sa immigration na kailangan kanya for this work. Hindi yung nangangailangan ng agency dyan sa Pilipinas para makapunta dito, hindi ganun yan. Pero kung may mga kakilala kayo dito sa Italy, pamilya, ganyan, na pwede kayong tulungan maghanap ng employer para i-process yung papers nyo papunta dito sa Italy, pwede din yon kasi sa mga ibang kakilala ko, yun yung ginawa nila para makapunta dito sa Italia. So may mga kamag-anak sila dito na tumulong sa kanila na para maghanap ng employer na i-hire sila from Philippines para makarating dito sa Italy. So guys, yung ikatatlong paraan para makapunta ka dito sa Italia at makapagtrabaho na really is yung student visa. So kailangan mo lang nito pumunta sa consulate or embassy ng Italy. Kung dyan ka sa Pilipinas, dyan ka magpunta sa Makati yung embassy. So dyan ka mag-a-apply ng visa. So babasahin ko lang. You must apply for an entry visa at the embassy or consulate in your home country abroad.
After being issued the visa, you can ask for a study permit to sit entrance exam for universities or other educational institutions. This is valid for 3 months only. So, according sa Google, 3 months only lamang ang binibigay ng Italy for student visa. And pagkakaalam ko, pag meron kang student visa, is allowed kang mag-work for 20 hours per week. And I'm not sure kung pagkatapos ng student visa mo is i-convert mo siya sa regular na permit dito sa Italy para makapagtrabaho. So to make it sure guys, if you want to come here in Italy with a student visa, it's better na pumunta kayo sa Italian Embassy or consulate dyan sa Makati sa Pilipinas or kung saan man kayong lugar na may plan na pumasok dito sa Italy as student, with the student visa of course, kasi as far as I know o sa mga nakakilala ko dito, wala pa namang pumasok dito sa Italy na naka-student visa sila at nag-stay na dito for good. So kung gusto niyo pumasok dito ng student visa lang yung gamit, so it is better na mag-ask kayo o pumunta kayo sa Italian Embassy para alamin kung ano yung mga requirements. So guys, yung pang-apat na paraan para makapasok dito sa Italia is pagkakaroon ng tourist visa o yung Schengen visa nilang tinatawag. Yon ay visa na ini-issue sa mga countries na member ng European Union. Yon ay ina-apply ng isang tao na gustong maging turista dito sa Europa. So, Schengen visa yung binibigay kung gusto mo mag-tour sa buong Europa as long as member siya ng European Union, just like Germany, Vienna, France, Czech Republic, of course, Italy, at iba pang nasa European Union countries. So, pwede ka nang pumasok dito sa Italy as tourist. So, yun nga, hindi ka pwede magtrabaho. Pero, Kung gusto mo talagang manatili dito, pwede naman yon. But ang downside is yun nga, yung labas mo, TNT ka, undocumented, at minsan mahihirapan ka din namang maghanap ng trabaho dito pag ikaw ay walang dokumento. But may time din naman na may mga employer na nag-hire sila ng mga undocumented. It's because syempre nakakatipid sila. Wala silang tax na babayaran o contribute, so nakakatipid sila. Ang downside nga lang noon is hindi ka basta-basta makakauwi sa Pilipinas. So makakauwi ka kung makakauwi ka kung gugustuhin mo, but the problem is hindi ka makakabalik dito sa Italia. At kung nandito ka na sa Italia as undocumented, ang problema naman noon kung anong mangyari sa'yo, syempre hindi ka sagutin ng Philippine Embassy dahil nga wala ka sa record nila na pumasok ka dito as worker. At lalong-lalo na yung Italian government, kung anong mangyari sa'yo dito, wala din silang, kung ano pala yung mangyari sa'yo dito, is wala silang sagutin sa'yo. Ang masama pa doon, minsan pag sobrang higpit nila is mahuhuli ka at mamumultahan, lalong-lalo din ang iyong employer. Pag nalaman ng mga pulis na yung isang employer is nag-hire ng undocumented worker, so pwede siyang multahan. So kung malakas talaga yung loob mo na pumunta dito as tourist para magtrabaho, gawin mo. Pero hindi ko siya nire-recommend talaga dahil it's too risky nga. Pero kung may kaibigan ka naman o kapamilya na willing tumulong sa'yo na makapunta dito, edi maganda. Pero kailangan mo talaga siyang pag-isipan kasi personally ako mismo, before pumasok dito sa Italia as tourist visa, it's too risky nga. Maraming nangyari sa Pilipinas na hindi ako nakauwi. My mom passed away, hindi ako nakauwi. So, pwede akong umuwi, pero hindi ako makakabalik. So, yun nga yung downside. And luckily, last 2020 or 2021, naglabas ng sanatoria ang Italy government na yung mga undocumented dito is pwede na mag-apply para maging regular at magkaroon na ng regular documents. So luckily, naka-apply tayo at nabigyan tayo. So Finally, ngayon legal na tayo dito sa Italia, so pwede na tayong lumabas at pumasok sa Italia. At yung sanatoria guys is hindi siya yearly binibigay. Sa pagkakaalam ko, yung last before nung 2020 na nakapasok ako sa sanatoria, yung pinaka-last na nag-issue is sila is 2011 pa. So imaginein mo yon, kung pumasok ka dito ng 2012, so nagkaroon na ng papila noon ng regular sa mga undocumented is 2021 na. So ilang years na nandito ka sa Italy na undocumented. So minsan worth it din naman yung pagtitiis. Kung kaya mo nga, sabi ko, lakasan lang talaga ng loob kung gusto mo mag-risk dito, pero hindi ko talaga siya nire-recommend. At yun nga, luckily, nabigyan na tayo ng document. So naka-renew na tayo ng isang beses. So in few months, see you Philippines na tayo. So halos 8 years din akong dito sa Italy guys na undocumented. So yeah, mga 7, 8 years akong undocumented dito. And swerte lang is may nag-hire sa akin ng mga employer, at yung isang employer ko, yun yung nag-asikaso talaga na para maging legal ako dito. So laking pasasalamat ko talaga sa employer ko na yon, di ko na sila babanggitin. At nagpapasalamat din ako pala sa mga tumulong sa akin, sa mga naging kaibigan ko dito, lalo na sa mga kamag-anak. So we treat each other as kamag-anak na yung tumulong sa akin dito. So sila yung nagbigay sa akin ng tirahan o sa kanila ako tumira habang wala akong work, sila nagbigay ng pagkain, etc. etc. So maraming maraming salamat sa inyo. So yun talaga guys, pag gusto niyo talagang pumasok dito as tourist at mag-work illegally, undocumented, is too risky talaga. Delikado talaga siya. But kung willing ka, it's up to you if you want to do it. Pero hindi ko siya nire-recommend. At importante lang talaga is may sasalo sa'yo dito sa Italy at meron ka talagang pera na dala. Kasi hindi naman lahat dito sa Italy is libre. So, yun.
Makakatira ka nga dito, pero need mo din naman magbayad ng rent o bed space ka dyan. Siyempre may gas, may mga binabayaran dito. So guys, yun yung mga pamamaraan kung paano makapasok dito sa Italy at magtrabaho. Yun nga, yung pang-apat lang talaga yung hindi ko siya nire-recommend kasi nga it's too risky. So nasa sayo na yon kung gagawin mo yon or hindi. At ililink ko dyan sa description sa baba yung mga link na kung saan pwede nyong basahin about sa Decreto Flussi, about sa pagpetisyon, ganyan, about sa mga kailangan kung paano dito makapunta sa Italia. Pero disclaimer lang guys, hindi ako expert when it comes to this. So ito lang yung mga paraan na alam ko kung paano dito makapunta sa Italia. It is better talaga to consult sa konsulato or embassy ng Italy kung may balak kayong pumunta dito sa Italy. Guys, this is the end of the video. So please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell so that you will be notified whenever meron akong bagong upload. At kung meron kayong katanungan, is i-comment nyo lang yan sa baba at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. At kung meron man akong kulang o mali na nasabi sa mga Pilipino dito sa Italy na makakita ng video ko na to, is i-comment nyo lang dyan sa baba kung may mali man ako o kulang sa mga sinabi ko kung paano makakapunta dito sa Italy. So guys, this is it. Kita-kits tayo sa susunod na video.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.